Hey, MalditangBlossom here again.
Hey! Angkas ako sa e-bike ni Sharon. <laughs> Ano yan? Nakabuka ka ako? Paano yan? Nakapalda ako, oh. <laughs>
Pupunta kami sa Unli Mamoy.
Kit na nga nito, oh, pinalagyan mo. Buti hindi ka tinatangay pag malakas yung hangin. Mamaya, kala mo nasa lapag ka pa, nasa ano ka na pala, nakaangat ka na pala eh, no? Oo. <laughs> Yay! Makakasakay ako ng e-bike! <laughs> First time. <laughs> Ignorante. Kayanin ba tayong dalawa niyan? Ah? Baka kasi mamaya bigla kitang itulak eh.
Angkas na si Annabelle yan eh.
Ah. Ano ba yan? Dapat pala nagpants na lang ako para nakabuka ka ako. Tapos sama na rin ako sa isa Marikina. <laughs> Gala? <laughs> Gala. <laughs> Oh, may pa-helmet ah.
Oo, kailangan eh.
Yay! Teka lang. Ano ba angkas ko dyan? Yay! Biyahe na kami! <laughs> Stay wise ka siya ah. <laughs> Siya yung bilbil mo, ang lambot. <laughs> Tara! Yee! <laughs> Tara! Bababa na kami ng rampa!
Pupunta na kami sa Unli Mamoy.
Woo! Ayan oh. Nagmamaganda oh, nakapalda pa. Yee! <laughs> Yay! Yun, nakasakay sa e-bike! <laughs>
Wala daw yung tayo.
Ano ba yan? Tara na!
Nang inggit pa nga, akala mo sa airplane nakasakay.
Bye-bye!
Eh!
Ah, di ba umuulan? <laughs> Ano na? Maglalakad na lang kayo? Akala ko sasakay din kayo dito eh.
Saan?
Hindi, hindi. Kabila pa. Ah, ah. Tara na. Bel, pa-out nga kami, Bel. Tara na.
Thank you sa pag-log out.
Bye-bye! <laughs> Ang lambot oh. <laughs> Hindi ako makabuka eh. Nagpalda kasi ako eh.
Dito nang dadaan.
Ah, dyan. Wala bang uli yan?
Wala.
<laughs> Bye-bye! Yay! Yay! Siya, parang sumasabit yung gulong ah.
Hindi, ganun talaga. Sadyak yan.
<laughs> Ayos to ah. Stand payong oh. Ayan, ba't kasi umulan pa? Kanina nakahinto na eh.
Mamaya pag uwi mo, wala kang payong.
Hindi, meron ako payong dyan sa paper bag.
Ano, galit? Galit?
<laughs> Sama kaya ako sa'yo sa Marikina pag uwi mo. <laughs> Mag-ano lang tayo, no? Mag-joyride. Hey. Pwedeng pwede pala makipagsabayan eh.
Patawid na po kami ng Manhattan sa may connecting bridge. Yan, pagdating na.
Hanggang saan nyo naaabot nito? Siya? Paabot ba ito ng Antipolo?
Paangat na dun eh, nahirapan na dun.
Ah, pero pwede siya.
Oo. Oo, naano ko nga sa agency natin.
Hmm.
Tapos nagpunta pa ako dito sa Cubao.
Eh? <laughs>
Inabot naman siya ng
And,
Eh, nakarating na rin kami. O, diba? Ang bilis. Hinihintay na lang namin yung dalawa. Yan na, dumating na sila.
madam, pili na. Saan ka dyan, madam? Ano yun, one ninety-nine din. Ah, akala namin sa chicken ka eh. Akala namin sa chicken ka. Ah. Ayun na. Hindi na, tara na.
Let's go na sa loob.
Ano masasabi mo kay Annabelle?
Eh. Eh, kalma lang.
Nakakabisi talaga yung
<laughs> Ay, pa-excited pa eh, no? <laughs>
Yung pinagplanuhan tapos hindi siya sumama. Eh.
Ah, di ba additional ng ano yan? fifty pesos ba? Oh, fifteen. Hey, lag na tayo. Yung one ninety-nine.
Tsaka juice? Only juice and only cheese.
Dapat pala dumaan muna kami ng Q-Mart para bumili ng lettuce.
Ano daw yun? Ah, yung lettuce?
<laughs> Para only lettuce.
Ah. Oo.
Bali, remind ko lang po siya sa fancy. Lahat po ng kulang sa buffet, may leftover po na one piece per gram.
Uy, magpapatatak na.
Both me and size.
Ay! Oh.
Upgrade sila, oh. Dalawa na tatak.
<laughs> Maganda. Nag-inarte nga. Ah, tumawag.
Sabi niya, alas kwatro.
Ay, yung, oo, yun nandun sa parking. Kaya nga, nag-adjust na, hindi na nga lang nag-O T para ano eh. Hindi na nga siya mag, ano.
Eh, wawa sa'yo.
Ah, share na kami. Cash payment. Only. GCash, card payment, not available. one nine.
Ayan na po, magkakabayaran na.
fifty-nine pala. Ay, two six.
Ano sixty-nine? Ay, fifty-nine. Akala ko sixty-nine. <laughs> one nine nine at saka.
Bayaran kita bukas kung mag-away ka. O, dyan na lang yan sa'yo. Bukas na lang yun.
Kasi niya alam kung saan nakalagay yung mga kaperahan niya, kaya yan na kaya installment muna daw.
Busy ko mama si Kuya Kulot eh.
Ang hirap dyan eh. Akit baba, akit baba.
Wala tayong waiter. Dito na lang tayo sa baba.
Bakit ka akyat?
Eh kasi ano, kukuha tayo ng ano, pagkain. Mm-mm. Hindi naman serving sa self-serving dito. Gusto mo mag-arkila tayo ng <laughs> waiter dito.
Hindi sumama si Oliver.
Kasi hindi no. Next time na lang daw. Seven pa yung out niya.
Alam na magsasangyup eh.
Kaya nga eh.
Parang mga to, naman, puro dahilan. Nakaka, ang sarap sa bunutan ng bakla na yun eh.
Kalma, kalma. Mataba pa naman yung kakainin natin.
Magdala ka ng pichel.
Lagayan ng juice. Lagayan ng cheese.
<laughs> Oo ano. Ilan yan? Dalawa? Tatlo? Dapat apat din yan.
Apat.
Ah. Baka maulanan tayo dyan. Dito na lang oh. Para ano na. Isang hakbang na lang. Karni na.
Ayan, dinukot na po sa letrang B. Char.
Ba't walang ka? Walang tang. Mas malamig dito eh, no? Pero parang
Doon na lang tayo.
Doon kaya tayo.
You know, kasi yung...
Doon na lang tayo, Bill!
Sa gilid na nga lang po kami pumesto para di kami maanggihan. Maulan kasi. Ito na, kukuha na. Yan na, kuha na ng food.
Wala halo.
Ano to, ma'am? May may green green.
Ano yan eh? Parang plain lang yung lasa niyan eh. Yan, maanghang yan, madam.
Sobra. Ay, kuha din ako.
Hmm, oo, maanghang yan.
Ah, may ano, celery.
Oo. Maanghang yan. Pero ito talaga masarap. Kasi ito yung ano nila eh.
Try ko lang. Ikaw, pwede ako. Ay, baho.
<laughs> Ano yun?
Plain lang.
<laughs>
Ayun, masarap ito. Parang ang bango nito, amoy mo.
Ay, yung ano yan siguro, yung nakalagay. Oo, yung nakalagay.
Parang ano?
Nakalagay siguro para di ka maumay.
Tapos, ano ba yan? Kasi walang kumukuha.
Oo. Pero yan no, talaga masarap. Yan yung ano nila dyan eh. Best. Ayos. Wow, pipino. Sino hindi kumakain pipino? Si Sharon?
Sharon. Sharon, hindi. Nahihilo yan.
<laughs> Eh, kumakain pipino yan eh.
Sino?
Ah, pipino.
Ayan na.
Eto, fish.
Ito.
Madam, fish to.
Fish.
Oo.
Ito ano?
Ito, masarap din.
Ah, tamang-tama lang. Baka hindi niyo ako pagtulungan kain. Magbayad pa ako.
Kuha tayo ng ano. Ang tawag dito? Kimchi. Siya.
Ay, hindi ako nagkikimchi.
Kimchi. Hindi ka nagkikimchi? Wawa sa'yo. Hindi ka rin nagpipipino.
Ikaw lang nagkikimchi.
<laughs> Kunin mo na yan lahat.
Ay, maubos mo ba yan, ma'am?
Para hindi na tayo bumalik. Kaya yan. <clears throat> Kaya mo yan.
Kuha tayong kimchi.
<laughs> Para may lakas kaya angkas ako. Pupunta tayo sa Marikina. <laughs>
Ay, isa, uy, paano ba ito buksan? Mag-ihaw na tayo. Uy,
Mag-ihaw? <laughs> Mag-ihaw talaga? Oh, ang dami. Yum, yum.
Walang kutsara to?
Only cheese? Only juice?
Uy, nakakain.
Ay, ang sarap. Yummy. Mm-hmm.
Hmm. Uy, walang kutsara ko?
Tapos, unli pa yung...
Kutsara?
Meron! Ayun, ayun nasa side na yun, madam oh. So, magkamay na lang tayo. <laughs> Nan, taray. Parang binilang pa tong lettuce ah. Ayan. Sarap. Ayun na. Pwede po pa assist sa kalan. Pa-on po. Ayun na, on na ni Kuya.
Kasi gutom na gutom.
Gutom na kami, Kuya eh.
Yan lang, bubuksan. Okay na yan.
Hindi, isa lang naman yung inano natin eh. Isa lang. Isa lang.
Yan, isa lang daw kuya. Ito lang.
Pwede po ba yun? Apat kami, tapos... Ayun pala eh. Pwede pala eh. Sige kuya, para mabilis. Para makarami kami. Char. <laughs> Kaya nga eh. Wala yung ano eh, panlaban natin eh.
Okay na yan. Ihaw ba to?
Ihaw?
Kinuha ko ito ata.
<laughs> Ihaw ba talaga?
Yan naman yan, mantika.
Juice! Ito yung mantika.
Sahuran.
Sahuran.
Paano ba yan?
Ba't may number tayo? Saan tong twenty-two na to?
Sa atin yan.
Ah, number natin? Ah, okay. Kala ko may take out tayo eh. <laughs> Take out.
Amoy kayo ano?
Ayan na, yung mga cook natin. Labas ang mga talent.
Uy, wala. Magmamantika na yan.
Ah. <laughs> Jesus, Ginoo.
Ginoo. Itong mga ignorante. Mamaya, mamaramihan yan.
<laughs>
Yan ba yan?
Ano ba to? Ba't, ano yung damo? <laughs>
Yung ano, sarap nito sa kili, tagiliran ko.
Naku, taba pa talaga.
Ako nga, puro laman kinuha ko ah.
Tapos lagay na natin yung cheese para uminit. Ay!
Sabi naman ito, sino kumuha nito?
<laughs>
Ay, ito ang kinuha ko.
Okay na yan. Maano din ang oil yan. Lalabas din yung oil niyan. Papayat din yan. Yan na. Kiss, kiss, kiss. Yung ano pala, yelo natin. Patay yelo. Yung yelo.
Wala nang ano, baso.
Dapat pala nagbaon ako ng baso.
Ng baso. Siya, ito na lang.
<laughs>
Wala tayong baso. Lagyan natin ng yelo, yun oh. Sa ice box.
Wag, talo.
Ito. May yelo dyan. Tara, lagyan natin. Tik-tik mo muna kasi may tubig. Baka umapaw. Apaw na yata to. Ay! Apaw yan siya. Oops! Yun! Ah. Ayan na, yung malamig na juice. Maapaw sa yelo. Wala tayong baso. Excuse me, kuya. Pwede pong baso? Baso po. Ay, kumukulo na yung cheese, oh. Mas umuusok. Lamig.
Hindi ka magkanin?
Sarap. Ah! Magkanin ka pa?
Pwede na kayo magkanin.
Teka lang.
Ikaw lang.
Hindi pa tayo. <laughs>
Ano kanin?
Teka lang. Wala tayong... Madam, parang ko nga ito, madam. Ayan. Ah, mainit ba?
Ito?
Okay pa yan. Ayan na, tumutulo na yung oil niya, oh.
Ano to, babalik na rin, ha?
Oo, balik na rin mo na. Masyado malakas yung kalan, Bel. Ay, matay. Yan.
Ito na nga po yung picture namin before at saka after. Thank you po.